Mia! Mia, lipad ka na! Go, go! Lipad, lipad! Mia, lipad! Ayaw lumipad ni Mia. Napakatamad! Mia, lipad dali! Mia, lipad! Lipad ka! Gala ka! Ayaw mong gumala. Taanin natin si Mia. Mia! Sige na, lipad na! Lipad, lipad! Lipad! Yan, bumalik si Mia. <laughs> Very good, Mia. Ayaw mo talaga lumayo, ah. Butcher ka na, ha? Sige lang. Balik ka na. Hindi na kita paliliparin. Oh, balik na, balik. Balik na, Mia. Mia, balik ka na. Hindi na kita paliliparin. Hapon na eh. Makala, makalayo ka pa. Mia, balik na. Mia, kala dali, balik ka na. Ang ganda ng lipad mo, Mia. Kahit malakas ang hangin, ah. Nakakabalik ka. Ah, certified butcher na si Mia. Ah, baba na. Uwi ka na, uwi, uwi. Uwi na, uwi. Uwi na, uwi. Baba ka na dyan. Yan, very good. Uwi ka na, uwi. Uwi. Pasok. Ay, sarado yung kulungan. Sandali. Ah, uwi na, uwi na. Uwi, uwi. Uwi, uwi. Uwi na, uwi. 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 Uwi doon sa kulungan mo. Sarado kasi kanina eh. Kaya hindi nakauwi. Uwi. Mia, uwi na. Baba na dyan. Dali. Dali. Hindi ko nakita sarado yung kulungan mo eh. Kaya hindi natin na ipakita yung pag pagpunta mo sarado. <laughs> Uwi na, Mia. Uwi. Uwi, uwi. Baba ka dyan. Baba. Baba na, baba. Baba na dyan. Uwi na. Mia? Uwi na, uwi na. Baba na, Mia. Mia, baba ka na dyan. Dali. Ayaw mo, ha? Ayaw mo? Ayaw mo? <laughs> Baba ka, baba, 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 baba. Baba na. O, baba.
Ayaw umuwi ni Mia. Sarado kasi kanina yung kulungan niya eh. So, ayan. Mia! Diyan lang kayo. Oh, uwi na, Mia. Uwi, uwi. Uwi na, Mia. Uwi. Taka sa kulungan mo. Uwi. Uwi. Pasok. Pasok dyan. Pasok. Very good, Mia. <laughs> Very good, Mia. Very good. Shout out to Inay Merly and Kameses. Ayan, nakita nyo naman ha, marunong umuwi si Mia. Nakakabalik na siya ng kanyang kulungan. Kanina, kaya hindi nakabalik kasi sarado, binuksan ko pa. O, ayan. Pag narinig niya yung uwi, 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 ayun, uuwi talaga sa kanyang kulungan si Mia. Yan. May katamalang, may katamaran lang siyang lumipad eh. Talagang gusto lang niya magstay dito sa rooftop. Hmm. Ayan na si Mia, oh. Ano, Mia? Gusto mo talaga dyan lang sa ano, no? Sa rooftop. Ayaw mong gumala. Ayaw mong lumipad. Ah. Susunod, di ano ko ta? Ah, tawag dito, dadalhin kita doon sa malayo, paliliparin kita ha. Sana makabalik ka. Oh. Guys, ah, ayan si Mia po. Bumalik na. Butcher talaga na si Mia. Kahit ayaw niyan lumipad, butcher yan. Naglalakad yan. Dito yan, oh, binubuksan ko yung pinto dito sa rooftop. Papasok sa dyan, hindi siya lilipad, pero lalakad yan, maglalakad lang. Katamara maglipad eh. Ayaw lumipad, naglalakad. Ano ka, Mia? Ha? Kalapati ka, no? Hindi ka tao? Si Mia. Mia! Mia.